Sinubukan kong bumili ng problema dahil first owner daw to ayon sa may kanya. Minor issue lang, nag-overheat at nawawalan ng reserve ang kanyang reservoir. Kaya nag-check tayo dito sa kanyang radiator kung wala na ba talagang coolant dito sa kanyang radiator. Upon checking, medyo madilim. Talagang magdidilim ang iyong paningin sa gastos dito. At nang lagyan natin ng liwanag, yan na nga ang tumambad. Parang humalo ang oil dito sa kanyang coolant. Numero 17 na ang kanyang drain plug at mukhang na-retread na nga ito. Kapag kulay gray ang kulay ng kanyang langis, panigurado magliliwanag ang buong bahay nyo. Bahay pala namin. <laughs> Dahil binayaran ko na ito. Ayan na nga, kulang sa oil. Ay hindi pala, bumuelo lang pala siya. Magliliwanag ang bahay dahil sa mahigpit na yakap mula kay Mrs. Pero sa liig lahat ng tama. Tutal, napasubo na tayo, gamitan natin ng Extreme One Racing Fully Synthetic na oil. Ito ang gagamitin natin pang change oil. Hinagis ko kay Master, uy, model. Sa kanyang cylinder head cover ay may namumuting bakas. Bakas ito ng water. Possible na dito sa kanyang pump dumadaan o lumulusot ang coolant. Kaya tatanggalin natin to, papalitan natin ng bago. Bakit nga ba nagdesisyon tayo na buksan ang water pump? Ganito kasi yan, nung pinaandar natin ang motorsiklo, chinek natin ang radiator kung kukulo ang coolant, subalit hindi kumulo, kung kaya't nagdesisyon tayo na dito tayo sa water pump. Tingnan nyo naman, dapat walang bakas ng tubig yan, yung bearing na yan may bakas ng tubig. Double check tayo, buksan natin ang water pump na parang nagbubukas ng talaba. Dapat ito walang bakas ng oil dahil coolant lang dapat ang gumagalaw dito sa loob ng impeller. Check natin dito sa ilalim, ayan, medyo makintab, dapat wala yung kintab na yan. Ayan, yung nakikita nyo parang namumuo na yan, oil yan. Medyo madulas, positive oil. Papalitan natin to, medyo pupulikatin ang liig natin <laughs> dito mamaya. Isang buo na natin papalitan. Ito ang ating water pump. Pakita ko sa inyo, screenshot nyo na lang. 3, 2, 1, smile. Bahagya daw kasing napabayaan dahil nga sa sobrang busy ng may kanya nito, napabayaan sa oil. Kaya papatikimin natin to ng isang premium at medyo masarap-sarap na oil. Dito tayo sa <laughs> Extreme One Racing Fully Synthetic Oil. Ibuhos lamang natin dahil alam na natin ang mangyayari mamaya sa aking pag-uwi dahil binayaran ko na nga ito.
Well, testing tayo, pakinggan ninyo at i-check natin sabay-sabay ang radiator kung susulak pa ang kanyang coolant. Aabangan natin kung iilaw ang kanyang temperature kung mag-red. Pakita ko sa inyo na normal ang operation ng kanyang radiator. Ayan o. Goods pa naman ang kanyang idle up. Medyo mabilis lang ng bahagya, adjust na lang natin yan. Total, binili na natin ang problemang ito. <laughs> Ayan ang radiator, tingnan nyo. Yung coolant niya is stable naman dahil kung may problema sa head yan, dapat antimano, kumukulo na dapat yan. Painit tayo. After nating painitin, ito na nga ang sitwasyon. Hindi pa rin siya kumukulo. Hindi pa rin lumalabas. Ayan, kapag nire-rev, yung nakikita nyo talsik na yan, normal yan dahil yan sa vibration ng makina. Kaya nga tinanong ko ang sarili ko dyan kung alright ba ako mamaya? Ang sagot ni Mrs. <laughs> Alright.